Sa iba pang balita, ikinagalak ng ilang Cauayeño ang pagkakapasa ng Republic Act Number twelve three zero nine o Free Funeral Services Act, isang batas na layong magbigay ng libreng serbisyo sa libing para sa mga mahihirap na pamilya sa panahon ng krisis, kalamidad o emergency. Ayon kay Aling Mary Ann, malaking tulong ang batas na ito lalo na sa mga walang-wala.
Eh, kung para sa akin naman, sir, eh, okay lang naman yun. Eh, kasi yung, kung yung mga iba, eh, wala naman silang mga gastusin, o di, siyempre, umokay naman na sila doon.
Sa ilalim ng bagong batas, ang Department of Social Welfare and Development ang mangangasiwa sa pagpapatupad ng programa. Saklaw nito ang mga gastos sa serbisyong panglibing na ibibigay ng mga accredited funeral institutions sa buong bansa. Para makakuha ng benepisyo, kailangan magsumite ang, ang pamilya ng mga dokumentong tulad ng valid I D, death certificate, kontra o kontrata sa libing at social case study mula sa isang social worker. Magsisimula o magmumula naman ang pondo para sa programang ito sa budget ng D S W D.
I F M News.